Ay, ito pala yung bagong tulay. Ang ganda. Tsaka ito yung inaugurate ni Pangulong B B M at saka ni First Lady. Ano?
Ngayon sa Pasig Esplanade, Pasig River.
Ayan, nandito ako ngayon sa napakagandang bagong develop na Pasig River Esplanade. Ayan, napakaganda o napakalinis tingnan at dinarayo na ito ng mga tao. So ito ay isang magandang tourist spot na dinevelop o in-upgrade dito nga sa Pasig River. Ito ay bagong development ng Pasig River o mas tama sigurong rehabilitation ng Pasig River. Ayan, tingnan natin yung pagkakaiba ng Ilog Pasig noon at ang Ilog Pasig ngayon.
So ayan, walk tour po tayo. Dito ako ngayon sa Pasig Esplanade.
Ayan, samahan niyo na naman po ako ngayong araw na to. At tayo po ay mag-walk tour dito sa bagong development sa Pasig River. At kagaya po ng dati, sama-sama po tayo hanggang sa dulo, wala pong iwanan. Enjoy watching! Ayan, ito na nga po yung bagong develop na ano, Pasig River. Nakita ko lang ito nung sa T V ngayon. Ayan, eto napuntahan ko na. Grabe, oh, napakaganda at saka napakalinis na. Ang laki na talaga ng ano, iginanda ng Pasig River. Ang ganda rin nitong ano, street light nila, oh. Yung ito daw ay Victorian style street lights. Ang ganda nito pagka ano, pag sa gabi, kasi ano lang, ano kasi kami pumunta dito sa araw. Pero sa gabi ito ay napakaganda dahil nga dito sa mga street lights nila.
We lay awake in bed. Lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We lay awake in bed.
Kaya mga kapatid, ito ang likod ng post office building. Ito yung nasunog.
Bali, itong building na makikita nyo sa right side, ito yung likod ng Central Post Office na ano, nasunog.
So meron pa rito dekorasyon, ayan ha, yung ano, Pandango sa ilaw. Di ba? Ang Pandango sa ilaw ay napakaganda nito sa gabi dahil sa kanyang ilaw. Dahil di ba yung Pandango sa ilaw, yun yung, uh, ano, yung dance with light. Yun yung cultural dance. So yun yung, yun yung ang folk dance from the Philippines. Ayan, napakaganda oh. Sayang nga eh, sana sa gabi kami pumunta dito para kitang-kita, kitang-kita talaga yung kanilang ano, yung ganda ng kanilang ilaw.
Maganda kasi ito, hotel na. Ito na pala ang dulo. Doon pala ang parking, no?
So ayan, after dito na sa dulo, pupunta na tayo doon sa may, sa may unahan, doon sa may makikita natin yung tulay, yung Jones Bridge, ayan, at saka yung uh, bagong gawa na tulay na yun ay naging proyekto ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Ayan, pupuntahan natin doon sa mismong yun. Yung tulay na yun, medyo malayo-layo yung ating lalakarin. At yung tulay na yun ay sinasabi na ano, donasyon daw yun ng ano, donasyon daw yun from China. Yung tulay na yun, magandang tulay, yung arko.
So, ayun, one more time. Sailing.
Ay, yan o, pampanood.
Ayun na yung tulay, oh, yung natatanaw natin. Tapos, ito na yung, ayan, Jones Bridge. Ayan. Ito yung Jones Bridge.
Sa gabi yan, wala nang ilaw.
Ayan, nalagpasan na natin.
Ayan, aakyat na tayo dito sa hagdan. Talaga namang nakakapagod lumakad. Pero masarap maglakad kasi ano, exercise. Talagang papawisan ka. Ayun na, malapit na tayo doon sa tulay. Natatanaw ko na.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Si Kuya mukhang ano rin, no, vlogger din. <laughs> Kanina pa yung nagbibideo, nakakasalubong namin.
Yun po, ang layo na ng aming nilakad, oh. Para lang marating namin o mapuntahan namin itong, itong ang tulay na bagong ano na to, bagong gawa. Ayan, pero kagandahan nito, exercise. Ayan na, ayan na, andito na kami, ito na. Ito na yung tulay, di ba? Ayan na, oh. Ay, ang ganda, oh, grabe, oh. Ayun, ito na. Ito na yung malapitan na tulay, ayan. Ito yung ilalim.
The fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Di ba parang isipin mo, yung Pasig River dati, ano bang itsura dati ng Pasig River? Ngayon, no, talagang ang ganda na, ang ganda na ng ano, talagang pag dinevelop yung isang lugar at ikukumpara natin sa nakaraan, talagang ano, talagang ibang-iba. So ayan, pabalik na po kami sa ano, sa highway at kami ay tapos nang mag-walking. Ayan, kami po ay pauwi na, papunta na kami sa sasakyan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood.